Ayan guys, nandito tayo ngayon sa ilalim ng tulay. Ayan, ilalim ng tulay yan. Papakita ko lang sa inyo yung public toilet dito sa, sa Hong Kong. Yan. Ito yung public toilet dito. Ayan, may mga naglilinis talaga dito. Ayan, malinis yan. Oh. Ayan. Tapos magsawa ka ng tissue. Yan yung tissue. Tissue, punong-puno ng tissue yan. Yan, may hand dryer pa yan. May sabon yan, kompleto. Public toilet yan dito. So, walang bayad na kahit piso. Grabe sa Pilipinas, sampung piso sa uh, loob pa ng, ano, ng uh, mall.